Ito. Wow! Wow! Eh, pag ganyang ano, mga babasagin talaga, kinikilig ako. <laughs> Oh, tingnan natin. Ayan. Ganda ka guys, oh. La, parang ang gaganda nila. Ayan guys, oh. Hala ka, oh. Dalawa, ayan. May pares siya. Kunin natin yan. Ang dami guys, ang dami tinapon. Tingnan niyo yung loob niya guys, oh. Tingnan niyo yung loob niya. Wow, puting-puti. Napakalinis. Hello guys! Ayan. Nasa labas na naman tayo. Bye baby! No pansin. <laughs> So tayo, dito muna tayo kay Kumaring Basura. Wow, ang daming tapon dito ah. Mga white na bundle. Kaso mga ano naman yung laman. Mga styro. So ano kaya meron dito? Ito. Parang may damit. Parang may jacket siya. So open ko lang siya saglit guys ha. So ayan guys, tingnan natin kung maganda pa tong jacket. Anong klaseng jacket ka? Okay pa siya guys. Parang cream yung ano niya. Kunin natin siya. Maganda pa siya. Bigyan natin sa may gusto. Ayan. And then ito guys, something unan. Ayan. Pero huwag na natin kunin. Balik natin. So ayan guys, tingin muna ako ng iba. So guys, ito naman may sapatos. So tingnan natin kung okay pa yung sapatos. Ah, sandals. Wow, ang ganda niya ah. Oh, walang sira to. Yung pares kaya niya. Parang bago pa kasi eh. Wow, ang ganda guys. So walang sira. Ayan, wala siyang sira. Ayan. Okay, bago-bago pa guys. Oh, tinatapon lang. Ayan. Oh, meron, wala na. So, tingin pa tayo guys. So, ayan guys, dito tayo. Ito, parang ang dami tinapon dito guys. OMG, parang jackpot tayo dito ah. Ito, ano to? Parang piano yata to. Oo, yung piano nga to guys na ano, iniihipan. So, ang dami ko nakikita ganito guys. So, gusto nyo kaya to? Iniihipan kasi itong piano na to. Iniihipan. Ito, meron pang isa. Ano naman to? Ganon din kaya. Ganon din siya guys. Iniihipan to kasi, iniihipan para makapagpiano ka. So, meron kaya may kailangan nito dyan? Kunin kaya natin to or wag na. Tapos dito guys, merong bag. Uy! Ang gandang backpack guys, oh. Backpack, ang ganda. Ang ganda niya. Kunin natin.
And then ito, may pang color guys, oh. Tingnan natin. Ah, pangit na. Pero kunin ko tong case niya guys kasi yung ano, yung meron ako napulot na mga pang color na walang case. Tanggalin natin tong mga sira na. Ayan, dagdagan natin dun sa napulot ko. Ayan, kunin natin. Ayan. Tapos, ano pang meron dyan? Ano to? Face mask? Ano to? Ano to? Parang something laruan. May ano pa siya, bell. So, kunin nga natin to. Ayan, meron pang isa. Dalawa sila. Ayan. Kunin nga natin. And then, ano pang meron dyan? Ito, book. Ito naman, mga nilalagay sa bag na ganyan guys. Kunin nga natin to. Ayan, pamigay natin sa may gusto. Nilalagay sa bag. And then, ano pang meron? Ayan, wala na. So, wait lang guys. Lagay ko na sa lagayan ko itong mga to. Ayan guys. Nabuksan ko na tong white plastic. So, same spot pa rin tayo. Ayan. Ito may mga ano, pang swimming. Ang kunin nga natin. Baka pwede pa to. Parang daming laman nito. Ano kaya mga laman mo? Pang ano to guys eh, sa Korean. I think wag na to. Lagay muna natin dito sa ibaba. Ito may mga bag. Kunin natin to mga bag. Ah, lagayan ng ano, inumin. Kunin natin yun. Saan ka? Ipapark ka. Ayan, mga lagayan ng ano, bottle. Kunin natin. Ito mga pang Korean kasi to eh. Wag na yan. Ito pa. Hindi naman siya laruan, parang ano, something sa costume nila. Ano pang meron dyan? Parang may nakita akong pan kanina. Asan na yung pan? Asan na yung pan? Ito. Maliit na pan. Ayan. Pwede pa siya guys, oh. Diba? Ayan, kunin natin. Tapos, ano pang meron dyan sa loob? Uy, mga ribbon. Tali sa buhok. Ah, ay, oh, hindi pa siya sira. Ayan. So, wait lang guys. Ilagay ko lang sa lagayan ko to para hindi makalat dito. So, wait lang.
이걸 왜 이렇게 해가지고 가요?
네?
이걸 왜 이렇게 해가지고 가냐고.
뭐예요?
이걸 왜 이렇게 해가지고 가냐고.
아, 이런 거 가고.
어?
이렇게.
그거를 왜?
아, 그냥요. 다, 아, 애기들 줄게요, 애기들. So, may matanda guys.
깨끗이 치워놓고 가세요.
Ne. So, ayun guys. Sabi ng matanda, basta wag lang daw tayo magkakalat. I think medyo ano, stricto yung matanda guys. Kanina pa niya ako pinagmamasdan. Nanonood. Kanina pa siya nanonood. Pinapanood niya akong mangalkal. And then ayun, nagtanong na siya. Anong gagawin mo dyan sa kinakalkal mo? Sabi niya. Ibibigay ko pa sa mga ano, sa mga bata, sabi ko. Ayan, dami mga ribbon guys. Ang gagandang ribbon. Diba? Ayan, kunin natin. Pag pinaalis niya ako, di alis tayo. Kasi minsan may masungit eh. Pero hindi naman niya tayo pinaalis, sabi lang niya. Sabi lang niya, wag lang daw tayo magkakalat. Ang dami niyang ribbon sa loob. Ito may pouch. Kunin natin yan. Ay, ito wag na. So ayan guys, kakalin ko na lang yan para mabilis tayo. Pakita ko na lang mamaya yung makukuha ko. Ayan guys, oh, may mga pang-color pa dito. Oh my God, diba? Mga bago pa oh. Grabe. Meron pa. Nasa ilalim kasi. Buti na lang. At kinapa ko yung ilalim niya. Ayan oh. Wow. Kunin natin yan. Ito walang laman. Kunin pa rin natin siya. Kasi may mga marami ako napulot na mga pang-color na walang ano box. Ito, konti na lang yung ano niya. Ito, wag na to. Ano pa? Mga balon. Ay, kunin ko nga tong balon. Ayan. Lagi akong bumibili ng balon ni Baby Sarah. Ito. Di ba guys? Grabe. <laughs> Ano pang meron? Ano to? Salamin. Pero wag na to. Ang dami. Ay, ang cute ng manika. Kunin natin yan. Tapos ito may salamin ulit. Wag na to. Wag na tong salamin. Wala na. Wala nang pang color. Tingnan natin baka meron pa sa ilalim. Ayan oh. Ang gagandang mga ribbon. Clamp. Ayan guys. So ayusin ko na lang yung mga yan. Parang wala na. Or mamaya pakita ko yung iba. Ito mayroon pa pala ako nakikuha dito mga pang ribbon. Tapos ito guys. Ito ang dami pang Halloween. Ayan. Ganyan siya. May ilaw. Ayan ang dami to. Nasa plastic. So ayan guys. Wait lang ha. So ayan guys. Same spot pa rin tayo. Ito. May nakita akong ano kaya to. Ah, yung ano to. Ayan. Nasa Korean.
Kunin na lang natin tong bag. Ito, tapon natin to. Tapos ito, mayroong ano guys, oh, xylophone. Meron na naman tayong xylophone. Yun. Ayun guys. Ayan, buti na lang meron tong ganito niya. Ayan, pwede natin ilagay dun sa ibang nakuha ko kasi wala siyang ganito. Ayan. Ano ko, ayan oh. Grabe. Jackpot talaga tayo dito sa ano na to, area na to. Ayan. So wait lang guys ah. So ayan guys, dito tayo. Mukhang dami rin tinapon dito ah. Daanin muna natin yung mga sasakyan at baka ako'y mabungko. <laughs> Ayan. So meron tayo dito. Ito, TV. Merong TV, pero yung old style na TV na yan. So wag na natin kunin yan. Tapos may printer. Merong keyboard printer. Tapos ito, ano to? Ah, sa ilaw. Tapos ito mga to. Something liquid. Ano pa yung liquid yan? Something liquid. And then ito, ano to? Parang box ng something. Ewan ko. <laughs> Hindi, ano ito mga dito? Wala naman yata tayo mapapakinabangan. Tumutunog ka. Ano yan? Ano yung mga yan? Tumutunog. Tapos ito. Ano to? Basag siguro to. Ano ito mga to? Ang hirap kalkalin kasi yan guys. Punong-puno. Hindi ko makakalkal yan. Ito. Merong electric fan. Ayan. Inano na nila. Inassemble. Ay, inassemble. Ano? Pinagpira-piraso nila para magkasya sa plastic. Ito naman, puro papel. So, ayan guys. Wala naman tayo mapakinabangan dito. Lipat tayo. So guys, to, tingnan natin yung sapatos kung okay pa. Ito. Wow! Ang ganda niya guys. Pila. Ayan. Okay pa siya. Kunin natin. Ipares na tingnan natin. Ayan, okay siya guys. Okay. So, kunin natin yan. Tapos ano to? Ah, meron pang isa. Wow, Lacoste. Ah, ito pangit na. Wag na yan. Ito ano to? Ah, short pants. Ah, punit na siya. Wag na to. Tingnan natin baka meron pang ibang sapatos. Meron nga. Ito oh. Madumi lang siya. Ay, maganda siya guys. Kunin natin yan. Nasaan yung pares niya? Ah. Ayan. Okay siya. Ang ganda niya ha. Maganda siya. So, ito balik natin. Tapos ang isang sapatos. Ayan. Wala na. Ayan guys, tingin pa tayo iba.
So guys, to balik natin. Ano na pala siya? May ano siya dito, oh. May butas. So, balik natin siya. Ayan, balik ko siya guys. Wait lang. So guys, to tingnan natin yung tsinelas kung okay pa siya. Ang fresh ko na ng hangin. Ayan, patapos na kasi yung summer dito guys. Kaya hindi na masyadong mainit. Ayan, okay pa siya. So, kunin natin. Ayan. Tsinelas. Ayan, tapos merong orasan dito guys. Ito, ganyan siya. So, wala siyang battery. So, try natin lagyan ng battery kung gumagana siya. Kung gumagana siya, keep natin. Kung sira, tapon natin ulit. So, ayun guys, wait lang eh. Ayun guys, mukhang jackpot tayo ng babasagin dito ah. Ito, mga babasagin to guys. Ayan. So, tingnan natin kung magaganda sila. Ayan. Parang daming tinapon dito. Wow! Wow! Eh, pag kanyang ano, mga babasagin talaga, kinikilig ako. <laughs> Oh, tingnan natin. Ayan. Ganda ka guys, oh. La, parang ang gaganda nila. Ayan guys, oh. Hala ka, oh. Dalawa, yan. May pares siya. Kunin natin yan. Ang dami guys, ang dami tinapon. Tingnan nyo yung loob niya guys, oh. Tingnan nyo yung loob niya. Wow, puting-puti. Napakalinis. Ayan. Wow! Oh, ang ingay ko. Ang gaganda guys. Ayan, kunin natin yan. Tapos, ayan oh, apat sila. Ay, hindi, tatlo. Ayan. Tapos, mga mangkok. Ayan. Akala ko dyan na naman yung ano. Yung, ano ng basura. Truck ng basura. Ito, malaking mangkok. Ang dami guys. Ang dami. Look guys, oh. Ang gaganda, oh. Grabe. Ayan. Diba? Tinatapon lang nila yung mga ganito dito. Huh? Ang gaganda guys. Ang gaganda, oh. Diba? Ano natin yan. Naubos. Naubos yung isang sako. Ayan, oh. Pakaingay ko. May nagrereklamo na yata. <laughs> Ayan. Ayan guys, lahat. So, lagay ko na sa lagayan ko. Ah. Wait lang. Ayan guys, simispot pa rin tayo. Ito, meron tayo nakuha ang ganito. Tapos, ito. Pang fry. And then, ito meron dyan. Another one. Pero ito, wag na to. Ito. Kunin natin yan.
Ano pang meron sa loob? Ito pa, sandok ba to? Oh, panggisa-gisa. Tapos, mangkok na yan. Ang meron sila. Mga Tupperware na. So, wag na yan. Wait lang guys ah. So, ayan guys, pakita natin isa-isa ang paayuda ni Kumaring Basura kagabi. So, start muna tayo dito. Ayan guys, oh, grabe, ang gaganda mga babasagin guys, oh. So, ito meron tayong orasan dito, ayan. So, nilagyan ko na siya ng battery. Pero wala pala yung ano, yung maliit niya guys, yung sa seconds. So, minutes lang siya, tsaka yung hours. So, mamaya titingnan ko kung gumagana siya. Ayan, hindi kasi natin makita kasi wala yung sa seconds niya. Ayan, so dyan muna. And then, ito, maraming babasagin ito guys, oh. Grabe guys, oh. Tinatapon lang mga ganitong ano, plato, oh, babasagin. Grabe, so tatlo yan guys. Ito, 1, 2, 3. Ayan, may sulat siya guys. Ito may sulat. Sinulatan ni Baby Sarang kanina. Ayan, pental pen. Ayan, buti na lang at natatanggal. Sinulatan kanina ni Baby Sarang. <laughs> So ito naman, meron naman tayo dito mga ganito guys. Oh, ang dami nitong set na to. Aray ko! Get out! Ito, platito. Ayan. So meron ditong platitong dalawang ganito. Tapos ito, medyo, ito kasi medyo pamangkok siya guys. Ito naman talagang platito na siya. Ganyan siya. And then, ito, mga ganyan guys. Oh, paiba-iba yung size niya. Ito, pare sila dito, dalawa. Pero mga set sila guys. Ito naman, ito pa plato. Tapos ito naman parang pamangkok. Ayan, ganyan siya. Ayan, ang dami nito guys. Ayan, ayan. Tingnan nyo. Ito naman pamangkok na maliliit. Ayan, ang ganda ng design niya, black. Tingnan natin nung ano siya, tatak niya. Baka mamahalin, charot. <laughs> Ayan, ayan yung tatak niya. So, meron tayong tatlong ganito guys. Ito. Ayan. Meron tayong tatlo. Ang ganda ng design niya. Ayan, oh. Napaka parang ano, white and black. Parang ang formal. Si Sarang naman, napakakulit. Get out there. Tapos ito mas malaking mangkok guys. Meron tayong tatlo. Ayan, 1, 2, 3. Ayan, di ba? Ang gaganda. Ito naman mas malaki guys. Ayan, ganyan siya. Ganyan naman yung ano niya, design niya. Pa-butterfly. Ang cute, no? <laughs> Ayan, meron siyang dalawa. O, di ba? And then, meron tayo dito ito. Dalawang ganito, guys. Ito, ang cute naman nito. Ano naman tatak mo? Ayan. Ayan siya, ganyan. So, meron siyang dalawa. Get out there! Tapos ito, meron siyang takip, guys. Ayan. Ganyan, oh. Para kung ayaw malamigan. Sa totoo lang, guys, itong mga ganito is pangkanin nila dito. Ayan. Lagayan ng kanin nila. Ganito yung lagayan nila ng kanin dito, guys. O, di ba? And then, ito. Ay, ito pala, meron pang isang mangkok. Ayan. Medyo mas maliit. Ay, same lang pala. Tapos ito, mga white lang, guys. Ayan. Pero ang ganda, oh. Meron tayong 1, 2, 3, 4, 5. O, diba? <laughs> Grabe. Tapos ito, meron tayong isang ganito. Parang plato na pamangkok. Ayan. Ang ganda niya, guys, no? Ayan yung tatak niya. Ayan, ceramic. Oh, and then, hey, get up there.
Ayan guys, to be continue tayo. At si Baby Sarang nangungulit kasi dito, kaya yun, inaalis ko muna. <laughs> Ito, meron tayong isang manika dito. Ayan, ang cute niya guys, oh. Ang cute niya. And then, marami tayong ganito. Ito nilalagay sa ano, sa bag. Ayan, mga ganyan. Ayan, pwede natin pahingi. Ayan, madami siya. Ayan. Ayan. Ano to eh? Ano na kasi tawag dito sa, ano, Minecraft. Ayan, sa Minecraft to guys. Ayan, maraming ano, eh, maraming naglalaro ng Minecraft na mga kabataan, mga bata. So, ipahingi natin to. Diba? Magugustuhan nila to. Hindi, marami tayo dito. Ito, mga ribbon guys. Ang gagandang ribbon, oh. Pang-ipit. Ang gaganda. Tinapon lang din. Ang cute naman, oh. Ayan. Ang gaganda, diba? <laughs> Tinatapon lang. Ito naman, clamp. Ang ganda, oh. Bagong-bago, diba? Clamp. Tapos, ayan, mga hairpin. Ito, ang dami pa. Ayan. Oh, ang dami. Bigyan natin sa mga dalaga. Ayan. And then, meron tayo isang, ano, coin purse. Coin purse. Ayan. Tapos, meron tayo isang mini pan. Ayan, guys, mini pan. Gumagana to, look. Ayan, may ilaw siya. Iba-iba yung ilaw niya. And then, ayan, guys, oh. Oh, diba? Gumagana siya. Ayan. And then, meron tayo ito, sapatos, guys. Ang gandang, ano, sandals pala. Ang ganda nito, guys. Oh, bagong-bago pa. Ba't kaya tinapon, ano? <laughs> Ayan. Ang ganda. Grabe, ang ganda nito. Tinapon lang. Bagong-bago, guys, oh. Diba? And then, meron tayo dito ito, isang ganito. Ayan, okay pa siya. And then, ito, pang ano, fried. Tapos ito, mga kahoy na sandok. Ayan. And then, meron tayong isang sapatos na ito. White. Ang ganito. Ang maganda rin to, guys, oh. Linis lang katapat niyan. Maganda pa yan, oh, diba? Ayan, linisan nyo na lang kung sino man makakatanggap nito soon. Linis lang po katapat. Ayan, tapos meron tayong isang tsinelas. Ayan. And then, marami tayo ditong pang color na naman. Ayan, nakajackpot na naman tayo ng pang color. Ito, guys. Ito, tatanggalin ko itong, ay, tinanggal ko na pala yung mga na, ano, mga maliliit. So, dadagdagan ko na lang yung mga kulang. Ayan, nilinisan natin, tapos dadagdagan natin siya, guys. Kasi marami akong mga napulot na pang color na walang ganito box. Ganito lang yung ano niya, lagay niya, itong plastic lang na to. So, lalagay natin dito yung iba. Ayan. And then ito. Ito, guys, oh. Diba? Grabe, oh. Tinatapon lang mga ganitong pang color. Oh, diba? Ito pa, oh. Ganito, guys, ganito yung ibang na ano ko na pupulot ko. Ganito lang, wala siyang lagayan. Ayan. Oh, diba? Bagong-bago, guys, oh. Kaya, ayan, kaya kumukuha ko ng ganito mga lagayan. Kasi yung iba, ganito yung mga ano napupulot ko. And then, ito. Ito, pang other pang color. Ayan. Get out there. Get out there. Ayan, nangungulit si Baby Sarang, guys. Ayan, ganyan siya. Pang color. Anong color? Ah, ganyan din. Ayan, crayon din siya. Kakaiba. Diba? And then, meron tayo dito isang jacket. Ayan, white na jacket, guys. Maganda pa to, guys. Ayan. Ganyan siya. Ayan, bigay natin sa may gusto. Ayan, maganda pa siya. Parang cream or dirty white. Tapos ito, meron tayong ganito, lagayan ng ano, tawag dito, ng mga bottle, ng mga inumin para sa mga bata. Ito, another one.
Ayan. Maganda siya, oh. And then, ito guys, ito something ano, something parang toys na parang ano. Ayan, meron siyang card. Tapos meron siya itong, ano, ring, ano tawag dito? Ring bell? Ay, ano. Ayan, gaganyan-ganyan mo. Tutunog siya. Ayan, dalawa sila. Ito pa yung isa. And then, meron tayo dito. Okay na, papakita ko muna. Ito, marami tayong mga balloon. Ayan, ito kay Baby Sarang na lang to guys. Ayan, kasi mahilig siya sa balloon. Ayan. And then, ito guys, ito something sa ano, Halloween. Ayan. So, umiilaw to guys eh. Ayan, tingnan nyo. Di ba? <laughs> Ayan siya. Umiilaw. Ang dami, ayan. <laughs> Madami siya. Wag ah. Ayan, so meron tayong 2, 4, 6, 8, ayan, 10. Ito yung isa. Tapos meron tayong isang headband. Ayan. And then, ito, meron tayong bag. Get out, get out.
Mine.
Ito may laman tong ano kagabi guys, kasi tinanggal ko na yun. Yung sa parang ano, ang tawag doon? Kling-kling na yun. <laughs> Ayan, so kinuha ko na lang tong bag kasi pwede pang pakinabangan tong bag, diba guys? Ayan oh. Pwede pang pakinabangan yan, yung bag. Ayan, kaya yung bag na lang kinuha ko, yung nasa loob niya, yun, dinalik ko doon sa basurahan. And then ito, another bag. Ayan, backpack guys, oh. Maalikabok lang siya, ayan. Pero ang ganda pa niya, ayan, oh. Ang ganda niyan guys, matibay tong bag na to. Ayan, matibay yung bag na yan, oh. Oh, wala siyang ano, wala siyang damage, wala siyang kahit kunting scratch sa kanyang balat, oh, ang ganda. No, ang ganda guys, oh. Ang ganda niya, ayan, pwede natin pamigay sa ano, sa bata. Pang ano to, pang bata to. Ayan, ito yung kanyang loob. Tingnan natin yung loob niya. Ayan, oh, pang school. Diba, ang ganda niya. Tinapon lang. And then, meron tayo dito isang ano na naman, oh. Ang tawag dito, xylophone na naman, guys. Wait lang, ay mabuksan. Wait lang, guys. So, ayan, guys, meron na naman tayong, ayan, napulot na xylophone. Ayan, ang ganda. Dalawa yung ganito niya. So, itong isa pwede natin ilagay sa ibang ano, napulot natin na walang ganito. Ayan, oh, diba? So, marami na ako napulot na ganito. Nakailan na ako. Siguro nakalima na ako, guys. Ayan, di ko pa nailalagay sa box. Sa mga susunod na box natin, ilalagay natin mga puro laruan, guys, yung ilalagay natin sa isang box. Pupunuin natin ng laruan. Ayan. So, yung ibang mga laruan kasi, guys, hindi ko na ilalagay sa ating mga box. Puro mga gamit na pang kusina, mga sapatos, mga ganun yung nailalagay ko. Kaya, minsanan ko na lang sa isang box yung mga laruan. Tsaka mga ganito, yung mga napupulot nating laruan, tsaka mga ganito. Minsanan sa isang box na siya, guys. Ayan. So, ayan, guys, ayusin ko lang para makapag-outro na tayo. At guys, sa mga gusto pong magpaabot sa akin ng tulong or donation, pwede nyo po akong sendan ng super thanks dyan po sa ibaba ng aking video. Makikita nyo po dyan yun. So sa mga gusto pong magpaabot, ngayon pa lang po, nagpapasalamat na po ako. Thank you! So, ayan guys, ayan yung mga paayuda ni Kumaring Basura kagabi. O, diba? Jackpot na naman tayo. Grabe guys, yung mga babasagin, oh. Grabe. So, ayan guys, ang mga yan is mapupunta sa aking mga supporters, syempre. So, sa mga gusto po makahingi, i-follow nyo po ang aking FB page. Same name lang po, Baby Sarang and Mama. At sa mga bagong pasok po sa aking YouTube channel, please pa-support naman po, pa-subscribe naman po, at pa-like, share, comment na rin po ng aking video. At patap na rin po ng ring bell para po ma-notified po kayo sa aking mga susunod na video. Sa iyo lang guys, thank you for watching. Bye-bye!